Hello guys! It's another vlog. It's another video ulit. So, hulaan niyo kung nasan kami. Nandito kami ngayon sa Diplomat Hotel. So, first time kong pupunta dito and kasama ko yung family ko. So, kararating lang namin. So, samahan niyo kami dito sa Diplomat Hotel. So, yun guys, nandito na kami. Kasama ko yung lola ko. Nasaan tayo?
Ano, sa hotel.
Diplomat Hotel.
Diplomat Hotel.
So, alam niyo ba tong hotel na to? Ha?
Hindi.
Di po.
Hindi mo alam to? Ikaw, Teti, alam mo tong hotel na to?
Hindi. Hindi.
Etong hotel na to is haunted hotel dito sa Baguio.
Yes. Haunted house?
Oo, haunted house dito sa Baguio. Haunted house dito sa Baguio.
Haunted house.
So, ayan siya. Pakita ko sa inyo guys.
Tapos hindi mo namin nakakapasok.
Ayan. Ayan siya.
Time check, action.
Ayan yung place dito. Ito yung haunted Diplomat Hotel. Ayan. Anong pakiramdam mo, Inang? Nakapunta ka dito sa Diplomat Hotel.
Ay.
Hindi ka naman natatakot?
Thank you. Salamat.
Oh, si Teti, oh. Oh, si Teti, oh. Pipicture daw. Me, picture daw.
Picture dali. Oh.
Oh, magsalita kayo.
Cellphone mo.
Oh, anong pakiramdam mo, Teti, nung pumapasok ka dito?
Mainit.
Oh, tapos?
Mainit tapos lumamig.
Tapos?
Parang may mumu.
Oh, no. Ikaw, Inang, anong pakiramdam mo?
Nakakatakot. Nakakatakot ng ano. Ah, ano, dagat ba yan? Yan.
Hindi. O, Chang, ikaw, anong pakiramdam mo?
Malamig!
Me.
Nung una, pagpasok namin, mainit. Sabi ko, bakit ganito? Walang lamig. Samantala sa atin, ang lamig-lamig. Tapos nung pataas na tayo, biglang nagkaroon na ng lamig.
Oh my God.
O, pating mo.
So, yun na nga, guys. Ganun yung feeling namin dito sa Diplomat Hotel. Pero, guys, hindi kami pinapasok mismo sa loob. So, dito lang kami sa labas. Dito lang kami pwede mag-picture at mag-video. So, at least, nakita ko na rin yung Diplomat Hotel. May mga ano talaga, may mga sira-sira na, may nakalagay na mga drawing-drawing, kahit sa labas mo lang nakita. So far, parang iba talaga. <laughs> Pero malamig naman. Ito dito sa part na to, may malamig. So yun guys, ikot muna kami dito.
Hotel yan.
Seminaryo to.
Hindi.
Seminaryo dati.
Hindi, Dominican Hotel yan.
Dominican Hotel. Hotel nga yan, mami.
Na naging haunted hotel.
Hindi na sila. Hindi na.
Maraming ano dyan.
Monks, ano.
Anong, ay,
Mumu.
Oo, Patrick, oh.
Oh, sumilip ka.
ayoko.
Dali na.
Ayoko.
Inang silip ka.
Ay, hindi ko na naabot.
Oh, silip ka dun, dali, tignan mo. Ayan, naabot mo yan.
Aba, gusto nga.
Kita mo yan. Oh, sige.
Gusto mo, dali.
Halika, halika, halika na.
Sisilip sila. Oh.
Oo, hindi ko maaabot. Oh, kuha, kuha. Ay, simentado ah. Kuha.
Tiles pa nga nung araw.
Oh.
Kaya lang ano talaga. Ay, tiles na nung ano, yung parang sahig niya,
Square, square.
Oo, oo.
oo.
Anong, ano, nang nakita mo, ano masasabi mo?
Wa, wa.
Ha? Ikaw, ina.
Ah.
Anong masasabi mo?
Nako, ako pinabibigatan na naman ito sa akin.
Ha?
Oh, maganda.
Ganda.
So, hindi natin nagawa ay nakita nung buo pa, no?
Hindi. Hindi. Matagal na rin kasi yan.
Kaya nga.
So, paikot lang pala siya.
Oo.
Hindi tayo napunta. Asa?
Hindi, pati hindi rin.
Para inang yung ano
Ngayong,
Dito malamig na, doon ano,
sa Tagaytay.
oh, dito sa part na to, malamig dito.
walang ano. Dito malamig na.
Tas, dito, sobrang lamig dito.
Parang
Iba yung lamig dito, Teti.
Doon sa may likod, wala.
<laughs> Ibang lamig dito, ina. Wala, doon sa may part na likod, walang lamig.
Likod, wala.
Pero dito, malamig.
Dito malamig talaga.
Pero ngayong araw na to, hindi pwedeng pumasok mismo sa loob. Hindi ko alam kung bakit. So, yun siya. So, yun. Tapos na kami sa Diplomat Hotel. So, naglalakad kami. Nauna na <laughs> yung Lola, Teti, pati si Tita Meng. Kasi sa isang taxi, kailangan apat lang. So, maglalakad na lang kami. Pababa naman to. So, malamig naman. Kaya hindi mahihirap. So, mahirap lang magtingin ng taxi kasi hindi masyadong daanan to. So, naglalakad kami pababa. So, dun yung Diplomat Hotel sa taas. So, kita-kita tayo sa SM Baguio. So, yun guys, nandito kami ngayon sa SM Baguio dito sa, saan to?
Starbucks.
Sa Starbucks. Ano nga ginawa mo dito sa Starbucks?
Ay,
Umihi lang.
anong umihi?
<laughs>
<laughs> Starbucks. Oh.
Ano, Teti? Magpapa-Starbucks ka na ba?
Yes.
Sigurado ka?
Oo.
Ano yung di-deliver mo sa amin? Ah, ano ililibre mo sa amin?
Ikaw, kung ano gusto mo?
Nandahil sa wiwi.
Oh, dahil sa nag-uwiwi ka lang ata dito eh.
Wiwing-wiwi. Ayun, napunta na Starbucks.
<laughs> Ah. Ang mahal na naman ng wiwi mo.
Mahal ang wiwi.
Oo.
Mahal.
<laughs> So yon, dumating na yung order na Starbucks ni Teti dahil sa pag-ihi niya. Oh, ayan na sila.
Susunod.
Order.
Hanap na ng McDo iihian.
Ano, masarap ba?
Sarap.
Ah. Oh, higop. Oh, sarap. Oh, ikaw. Tahimik mo na ngayon, ha?
Pagod na.
Ba't pagod ka na agad? Oh, sa kanya, oh, Java Chip. Oh, kabonet pa yan. Oh, eto, walang Dubai sa Bigo. At eto ko, eto kami. Hi kayo! So, nandito kami sa SM Baguio, nag-iikot. <laughs> So, yung kasama naming iba, umuwi na kasi may hinanap siya na bibili dito sa SM Baguio.
Ay, hindi.
<laughs> Nakabili ka ba? Ah, hindi ka nakabili. Wala kang binili?
Window shopping lang.
Ah, window shopping. Hindi natuloy?
Hindi.
Ay. Ba't di natuloy?
Di pa.
Hindi pa. Hindi pa kaya.
Di pa kaya.
Pero kakayanin.
Kakayanin ko.
Ah. Pag nakuha mo yun, happy ka.
Siyempre.
Wow. Me, ano? Malamig ba ngayon?
Sarap, lamig na lamig.
Lamig ba ng hangin ngayon dito?
Oo.
Pauwi na tayo.
Pauwi na. Pauwi na.
So, pababa na kami. So, pupunta na kami dun sa may taxi bay area dito sa Baguio. So, <laughs> shit, ang daming tao. Ang haba nung pag-aantay ng taxi dito sa SM Baguio. So, lahat dito, guys. Sobrang lamig talaga ngayon. Sobrang lamig talaga, as in. Paano pa? Woo! Guys, walang aircon dito sa SM Baguio. As in, nununuot yung lamig. So ito, dito kami mag-aantay ng taxi. Dito, pipila na kami. So, yun na lang for today, guys. Samahan nyo ulit kami by tomorrow kung saan kami pupunta. Maraming salamat, guys!